Yo mga ka-jetski, so yan oh. Uh, motor na tayo guys. Pauwi na tayo ng Balay T V. Uh, galing tayo ng Nasa Coop. Pauwi na tayo. Uh, shoutout sa Team Kabalikat. Yan, Alan Cole. Tayo. Ayan, pauwi na tayo guys. Galing tayo dun sa ating jet ski at prepare na prepare na tayo ng gamit para sa Sabado, sa weekend, para gamitin natin yung unang pagtubog ng jet ski natin sa tubig o sa dagat. Yan. Para may mga bagong vlog na naman tayo, may panibagong pag-asa naman tayo mga ka-jet ski. Yan. Sige. Right. Yung mga mga sa ating mga kaibigan, kapitbahay, yan, mayor. Kasi baka mapigil ako. Alright. Yan, mga uwian na yung mga nagtrabaho. Yung oras na ito. Saan tayo? <laughs> Yan na. Woo! Yan, dandahan lang tayo guys. Yan, palusong na tayo kaya dandahan lang tayo. Medyo malikot yung ating manibela. Yan. Kasunod tayo sa sasakyan. Woo! Alright.
Ating kabalikat. Motor tayo guys sa Mami Nida. Amen. Shout out kay Father, sa mga kay admin, shout out. Kay kapitbahay sa Belmont. Yan, Kalugaw. Yan. Kahit nasa ko. Yan, dito, dito dati nag-vlog si Idol Japper, oh, dyan sa kurbadang ito. Tuli nila palusong. Oh, lalo na yun, no? Dito kasi dapat pag-iingat ka dito sa palusong nito guys, kasi ano, ah, uh, napaka ano dito sa ahon na ito. Ito ang pinakamahabang ahon dito sa amin. Dito sa ano. So ayan nga pala guys, abangan nyo ang unang pagtubog mm, sa tubig ng aking jet ski. Abangan nyo. At ito na yung ating unang araw sa Sabado ng pagtubog ng jet ski sa, sa dagat. Yun, dalawa. At mapanood nyo, inyo masaksihan uli ang aking mga tricks doon sa ano, sa dagat. Alright. Woo. Ayan. Ayan, oh. Shout out. Yan, ah, yan, nasa kapatagan na tayo, kaya dandahan lang tayo guys. Ang daming sakay nun na. Kita nyo ba yun? Yan, oh. Yan guys, nandito tayo sa baba. Uh, dandahan lang tayo.
Sige, oh. Tututukan niya ako ah. Lumampas ka na kung gusto mo lumampas. May dalawang wigo na tumutok sa akin guys. Ayan, malapit. So, paahon na tayo. So, gusto ko dito, gusto, gusto ko kasi dito ni ano, ni Biga one two five. Ayaw niya na mabagal, gusto niya mabilis. Kaya, sisinod siya pag ano. Ano, ang view, oh. Alright. Ah, ah, grabe mga ahon dito. Ayan. Dahan-dahan lang kasi tayo magtakbo. Bawal kasi yung matulin kasi ano, uh, one hands lang yung gamit ko. Ayan. Maraming bumabate. Yan. Ay, mga viewers natin, ay, mga andyan lang sila. Oh, ano? Hindi makita. Oh. Alright. Guys, oh. So, uh, nagagalit si Biga one two five eh. <laughs> Ayan, tira kayo guys. Pauwi na kami. Ayan, mega mega love shout out sa Team Kabalikat. Uh, sa tapat na tayo ng Nayara, Nanara.
Yan, shoutout nga pala kay Rose Morales Vlog. Uh, uh, Team Bro. Uy. Obadyong! Alright, dapat tayo ng Dolly Beats.
Alright.
Alright.
So, dito tayo guys sa Barangay City. Tayo guys. Ayan, so guys, ayan, magand maraming maraming salamat po sa mga viewers at sa mga O F W. Ayan, sa ating mga silent viewers. Ayan. Ayan, so yan, nandito tayo ngayon sa ating barangay. Ayan, so maraming maraming salamat po sa mga solid supporter natin dyan at sa mga silent viewers natin dyan. Ayan. At pa sa mga taga Nasugbu, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan. Thank you so much po.